Ma. Ma.
Ay! Gising na pala ang anak sa mayaman. Gising na.
Puyat ako kagabi, Ma.
Napuyat ka kagabi, kakano, kaka-cellphone, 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 kaka-cellphone.
Pagising ko lang eh, yan ka na naman eh.
Diba? Lagi kayo napupuyat, kaka-cellphone nyo eh. Wala na kayo nagagawa dito sa bahay. Kahit tulungan man lang ako, hindi magawa, hindi magawa. Sisibatin kita eh. Gigising ka na lang, kakain ka.
Ano ulam mo?
Ano? Ano, ano ba kami dito sa bahay, mga kawal? Oh, shit! Kayo mga prinsipe?
Hindi.
Ha?
Hindi mo.
Kumain ka na. Meron doon sa rep. Meron doon Jollibee.
Jollibee?
Oo, tinirang ka namin. Sige na, kumuhain ka na doon.
Yes, may Jollibee. Ay. Ano? Si Jollibee to eh. Si Jollibee to eh. Ma, si Jollibee yan eh.
Ay, ba't ako binato? Binato? Bakit mo ako binato? Bakit mo ako binato?
Si Jollibee yan eh. Hindi ako magkain yan eh.
Kaya nga, di ba gusto mo Jollibee? O, kainin mo itong Jollibee. Kainin mo yung Jollibee. Kainin mo yung Jollibee. Di ba?